Panoorin natin si dating Governor Chavit Singson sa mga pahayag niya tungkol sa nangyayari dito sa Pilipinas. So ito yung mga pahayag niya.
Ang mga kontraktor nila sa Ilocos Norte, Discaya rin eh. Paano tayo maniniwala ngayon sa mga pinagsasabi nilang mga iniimbestiga? Mga kontraktor nila, maraming kumpanya. As far as flood control is concerned, at buong Pilipinas, sino nakakorner? Yung mga Discaya. Eh, sila ang kontraktor nila eh. Ba't pa imbestigahan nyo na muna yun? Andun na lahat ang kalokohan. So kung antayin natin ang Senado, mag-ano pa yan eh, tatagal pa. Diretso na, diretso na lang to. At ang suggestion ko lang, huwag na natin pahirapan ang taong bayan. Yung rally, rally, baka may manggulo pa. Ang pakiusap ko lang, it will be a peaceful revolution about corruption. Ang mga kabataan at mga estudyante ang magli-lead ang revolution na ito. This is not for ourselves, this is for the future of our children. Mga kabataan, pabayaan natin sila. Sila mag-lead itong revolusyon para matanggal ang graft and corruption. Ang suggestion ko lang, ewan ko kung papayag sila, huwag na tayo magpunta sa kalye, baka guluhin pa nila. High school and colleges, pero yung mga nasa kindergarten, yung mga elementary, tuloy ang pag-aaral. Hinto muna sila hanggat di bumababa lahat ng mga korap sa gobyerno.
May mga punto yung sinabi niya, pero hindi ako sang-ayon sa titigil ang mga kabataan sa pag-aaral. To make a point na pag hindi lumayas o hindi nag-resign o hindi natanggal o hindi naipakulong yung mga corrupt na opisyal ng gobyerno, ay masasabi na natin yung mga corrupt na opisyal na yan wala talagang pakialam sa kabataan kahit na magsistigil sila sa pag-aaral na huwag ganun. Hindi maganda yon. Huwag nating sirain yung kinabukasan pag-aaral ng mga kabataan dahil sa mga kagagawan ng mga corrupt na politiko na to na Ayaw umayos sa kanilang tungkulin. Gawin nyo ang dapat nyo gawin, kayong mga matatanda dyan, kayong mga politiko, alam nyo na yun ang dapat nyo gawin. Pangunahan nyo yung pagbabago na yan. Huwag nyo idamay yung pag-aaral ng mga kabataan para lang to make a point na dapat magsi-resign na yung mga corrupt na politiko na yan. So, ang kabataan susuporta sa pagsasaayos ng bansa at hindi maisasakripisyo yung kinabukasan nila.